Noong 2011, nagimbal ang buong China sa nakakakilabot na kaso. May isang lalaki ang nangunguha ng mga babae at pinipilit sila sa mga gawaing sexual sa isang piitan. Ang sekretong piitan ay nadiskubre nang may isang babaeng tumakas mula sa puwersahang prostitusyon at inireport ang sitwasyon sa mga pulis. Ang nakakalokang kwento ay kumalat sa publiko ng may isang journalist na si Jie Zhouguang mula sa Southern Metropolis Daily at inireport niya na may isang lalaki na may 6 na bihag sa isang piitan sa loob ng halos 2 taon. Ngunit ang mas nakakagulat pa ay ang nangyari sa journalist matapos ang 2 linggo matapos mahuli ang suspect sa kasong ito. Hinuli siya ng mga security agents at inakusahan siya na naglalabas ng lihim ng bansa. Sa isang article ay sinabi ni Jen na ang mga pulis ay sinubukan na itago at huwag ipaalam sa kahit sino ang nakakakilabot na krimen na nangyari malapit sa main police office mismo ng syudad. Natuklasan ni Jay ang kasong ito habang siya ay nasa Luyang, habang inaalam niya ang nangyaring pagpatay sa isang local TV reporter. Sa kanyang bagong article ay binanggit niya na ang opisyal na nagtanong sa kanya ay tinawag na state secret ang nasabing kaso. Nalaman niya na nag-aalala lang sila sa imahe ng Luyang. Sinisikap kasi ng lungsod na manalo ng titulo bilang civilized city sa national contest at iniisip nila na ang balitang iyon ay ang sisira sa kanilang pagkakataon na manalo. Ang salarin ay isang lalaking nagngangalang Li Hao. Siya ay may asawa at isang anak na lalaki. Siya ay isang bumbero sa Luyang City Fire Bureau at isang clerk sa Tech Bureau sa Henan. Mula sa isang ordinaryong lalaki ay naging isang halimaw si Li. Noong August 2009 ay bumili siya ng residential compound sa Zigong District at nagtayo ng piitan sa basement. Ang piitan na ito ay matatagpuan 4 na metro sa ilalim ng lupa. May 2 kwarto at isang self-constructed na cellar. Ngunit hindi siya tumigil doon. Naghukay siya ng lagusan upang ikonekta ito sa pangunahing piitan na may 60 centimeters na lapad na lagusan na sapat lamang para sa paggapang. Kahanga-hanga dahil ginawa niyang lahat ng mga ito ng mag-isa. Naglagay din siya ng 7 metal na mga pinto upang maiwasan ang pagtakas. Ngunit bakit siya gumawa ng ganong klaseng piitan? Ang motibo ni Li ay ang kumita ng pornografiya sa internet. Hindi malinaw kung paano niya naisip ang ideyang ito. Sinabi niya sa kanyang asawa na siya ay nagtatrabaho bilang security guard sa gabi para lamang maitago niya ang kanyang mga ginagawa.
Siya ay nasa kanyang piitan ng halos 2 linggo kada buwan, kaya madalas ay wala siya sa kanilang bahay. Nagsimula ang kanyang paghahanap ng mga babae noong 2009. Tinarget ni Lee ang mga hair salons, karaoke bars, nightclubs at mga massage parlors. Simple lang ang pamamaraan niya, nag-aalok siya na magbayad para sa pakikipagtalik, pagkatapos ay dudukutin at ikukulong niya. Karamihan sa kanyang mga biktima ay nagtatrabaho sa karaoke na pinagkakasyang maliit na kita para lamang mabuhay. Nakakuha si Lee ng dalawang biktima niya na nagtatrabaho bilang prostitutes noong October at December 2009. Sila ay sina Jane at ang 18 years old na si Joanne. Sila ay nalinlang at pinersa na pumunta sa basement. Ginamitan sila ni Lee ng karahasan at pananakot upang sila ay makontrol. Ngunit hindi tumigil si Lee sa dalawa. Noong December 2010 ay nalinlang niya ang 19-year-old na sex worker na si Kay. At noong 2011 naman ay nalinlang din niya ang 20-year-old na si Claire at ang 16-year-old na si Sai. Ang huli niyang naging biktima ay ang 23-year-old na si May na isang family planning supply seller. Nakakadurog ng puso ang kabataan at ang kahinaan ng mga kababaihang ito. Handa si Lee na pagsamantalahan at pahirapan ang mga babae para kumita ng malaking pera. Naglagay siya sa kanyang piitan ng isang computer at isang video camera para sa broadband access. Nakakapagtaka ngunit hindi siya gumamit ng dark web. Ngunit ikinalat niya ang mga masiselang content sa Tencent na isang kilalang platform. Sinisingil ni Lee ang mga manunood ng 50 yuan kada 30 minutes at 100 yuan naman kapag 50 minutes para panoorin ang kanyang mga nakakakilabot na palabas. Sa kabila ng kasuklam-suklam ng mga palabas niya ay kumikita siya ng libo-libong pera mula sa mga manonood. Pinipilit sila ni Lee na gumawa ng mga malalaswang bagay at kung minsan ay kinakasangkutan pa ng mga marahas na gawain. Pinapahubad din niya ang mga babae sa mga nagbabayad para manood. Pag wala nang masyadong nanonood ay pinapalabas niya ang mga babae para manghingi ng pera sa mga lalaki. Bukod sa mga pagsasamantala ay paulit-ulit na sexual na ginagamit din ni Lee ang mga babae na nagresulta sa pagkabuntis ni Claire. Gumawa si Lee ng matinding hakbang upang maiwasan ang pagtakas ng mga babae. Ginugutom niya ang mga babae at pinapakain lamang sila ng isang beses bawat 2 araw upang maubos ang kanilang mga lakas. Kalaunan ay binigyan niya sila ng computer ngunit wala itong access sa internet para lamang malibang ang mga babae. Nalaman din na dumudumi at kumakain sila sa isang kwarto lamang. Ang tanging pagkakataon na sila ay makalabas sa piitan ay kung pinipilit sila ni Lee sa prostitusyon. Ngunit wala ni isa sa kanila ang nagtangkang tumakas. Maaaring sila ay natatakot o di naman kaya ay posibleng nagkaroon sila ng Stockholm Syndrome. Ang syndrome na ito ay isang psychological phenomenon kung saan ang mga hostages ay nagkakaroon ng ugnayan sa nambihag sa kanila.
Ang ibang babae nag-umpisa nang nakikipagkompetensya sa atensyon ni Lee at nag-aaway-away pa sila. Ang pagkakaroon ng ugnayan ay marahil dahil sa matagal ng panahon na silang magkakasama, na sila-sila lang, lalo na at sila ay nakatago pa sa isang maliit na kwarto. Ngunit sa kabila ng pagkakaroon ng ugnayan ay marahil may mga plano pa din sila na tumakas. Sa isang kritikal na sandali, nakita ni Jane ang isang pagkakataon habang abala si Lee sa pagtatrabaho sa tunnel. Sinamantala niya ang pagkakataong ito dahil sa desperado na siyang makalaya, kaya inatake niya si Lee mula sa likod. Hindi malinaw kung paano niya ginawa ang pag-atake, ngunit hindi siya nagtagumpay. Dahil sa galit sa tangkang pagtakas ni Jane kaya sinaktan siya ni Lee. Kinaladkad siya pabalik sa piitan at ikinadena sa kama. At dahil nagpupumiglas si Jane para makawala kaya humingi na ng tulong si Lee kay Joanne. Hinikayat niya si Joanne na patayin si Jane. Pinangakuan niya si Joanne na palalayain niya ito na agad namang sinang-ayunan ng babae dahil sa dati nilang conflict ni Jane. Sa harap ng iba pang mga babae ay sinaktan ni Lee at Joanne si Jane. Kasunod noon ay sinakal ni Joanne si Jane hanggang sa ito ay mamatay. Pagkatapos niyang mamatay ay binaon ni Lee ang katawan ni Jane sa ilalim ng sahig kung saan natutulog ang mga babae. Yun ay paalala sa kanila na yun din ang kanilang sasapitin kung magtatangka din silang tumakas. Noong May 2011, nalaman ni Lee na si Sai ay may sakit sa kanyang pagkatao at hindi na ito maaring mag-perform ng mga malalaswang videos. Dahil nakikita ni Lee na wala na siyang silbi kaya nagdesisyon siya na patayin si Sai. Sinabi niya ang kanyang plano kina Joanne, Kay at Claire na dating nakaalitan din ni Sai. Tinorture ng tatlong babae si Sai. Ginutom nila ito at hindi binigyan ng kahit na anong pagkain at inumin. Dahil sa gutom kaya napilitan si Sai na inumin ang kanyang sariling ihi at kainin ang kanyang dumi. Ilang araw din nilang sinaktan si Sai hanggang sa tuluyan na itong mamatay katapusan ng July 2011. Ang kanyang katawan ay inilibing sa isang pansamantalang libingan na tinabunan ng semento. Dahil sa mga nangyayari ay nakaramdam na ng takot ang mga babae sa maaring sapitin nila. Nape-pressure na din sila na makuha ang kanyang atensyon at pabor at maging maingat para maiwasang mangyari sa kanila ang nangyari sa dalawa nilang kasama. Gabi ng September 2, 2011, pinalabas ni Lee sina Joanne, Kay at May para maghanap ng lalaking customers sa malapit sa isang hotel at lottery shop. Nagpatuloy lang sila sa kanilang ginagawa ngunit hindi na kinaya pa ni May. Madaling araw ay tumungo si May sa police station para humingi ng tulong. Nakumbinsi ang mga pulis sa isinumbong ni May kaya sinamahan nila ito at pinuntahan ang piitan. Nung inimbestigahan nila ang property ni Lee ay nadiskubre nila ang piitan at pinakawalan si Claire na sa mga oras na yon ay naiwang mag-isa dahil nga siya ay buntis. Sa tulong ni May ay na-rescue din sina Joanne at Kay. Noong nalaman ni Lee ay agad siyang tumakas. Habang nagtatago ay humingi pa ito ng pinansyal na tulong mula sa kanyang kapatid na babae. Hindi malinaw kung alam ba ng kanyang kapatid ang ginawa niyang krimen o hindi.
Sa kabutihang palad ay nahuli ng mga pulis si Li bago pa man ito makaalis ng Luoyang. Nahuli siya noong September 6, 2011. Noong una ay tumahimik ang mga media, ngunit di nagtagal ay kumalat ang kwento sa buong mundo. Ang interrogation at trial ni Li ay mabilis dahil sa napakaraming ebidensya at ang kanyang pag-amin mismo. Ang Intermediate People's Court sa Luoyang ay napatunayang guilty si Li sa maraming kaso. Kasama na doon ang rape, murder, prostitution, illegal pornography at illegal detention. Siya ay sinentensya ng kamatayan noong November 30, 2012 ng Supreme People's Court. Dagdag pa doon, siya ay pinagbayad ng multa na 10,000 yuan at tinanggalan siya ng political rights. Nanatili sa death row si Li ng 2 taon bago ang kanyang execution noong January 21, 2014. Ang abogado na nagngangalang Zhang Yan ay ang siyang humawak sa kaso ng mga babae na nakapatay. Pinaglalaban ng abogado na kaya lamang nagawa ng mga babae na patayin ang kanilang kasamahan dahil sa pagmanipula sa kanila ni Li at sa takot na baka may masama ding mangyari sa kanila. Ang tatlong babae na sina Joanne, Kay at Claire ay kinasuhan ng murder at binigyan ng mababang sentensya dahil sa hindi naman nila sinadya ang nangyari at sa takot na rin sa banta ng kanilang buhay. Si Joanne ay sinentensyahan ng 3 taong pagkakakulong, samantalang sina Kay at Claire naman ay nakatanggap lamang ng probationary sentence. Matapos mag-viral ang kaso, ang direktor ng Luoyang Public Security Bureau ay inamin na sila ay nagsisi sa kanilang mahinang response sa kaso. Inamin niya na ang community patrols ay naging pabaya at ang mga pulis ay hindi ginawa ang kanilang trabaho dahil sa pagkaantala sa pagkahuli sa suspect. Dahil doon, 4 na mga police officers ang nasuspinde. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!